Alright, ayan, good day. Gusto ko lang <laughs> i-share itong kaganapan nitong December 22. Ayan, so KANYAW yung tawag dyan. Nagkanyaw kami para sa yumaong ama namin nung July, ay June? June, July. <clears throat> Ayan, so ayan, naghahanda ako para isayaw ko yung damit ng aking ama. Ayan, so yan pa lang yung kauna-unahang <laughs> anong tawag doon? Yan yung kauna-unahan akong magsumubok sumayaw ng ganyan. So, kung mapapansin nyo ay hindi talaga ako sanay. Ayan. So, ang paraan ng <laughs> pagsayaw na ganyan, eh, diretso ka lang, hindi pala ikaw yung iikot. Ang babae pala yung dapat umiikot yan. Dapat pala yung lalaki, pasugod siya. Pasugod yung lalaki tapos ganon, ayon. Yung partner ko dyan ay yan yung mother ko. Ayan, so si mother ko yung aking partner. <clears throat> Ayun, makati yung malalamunan ko dahil sa ano, sa so, yun, kung napapansin nyo ay gano'n, ayun, umiikot ako eh. <laughs> Hindi pala ganun yung ano, yung tamang pagsayaw ng ganyan. Dapat pala pasugod ako, tapos yung mother ko yung umiikot. Pasugod si mother ko na paikot siya. Ako naman yung pasalubong. Ayan, sinabihan na ako ng isang ano. <laughs> Sinabihan na ako ng tito ko. <clears throat> Nasabit pa yung ano, nasabit yung damit ko sa ano, sa nagsasalibaw kaya medyo na-delay. Ayun. So nangyari yan nung December 22. Ayan. So bali <clears throat> limang baboy lahat yung nakatay diyan. Nag-umpisa kami alas 7. Ayan, sinabihan na <laughs> ako ng mambunong. Sabi niya, ayan, susugod daw ako, pasalubong, hindi ako iikot. Ayan, so yun, bali limang baboy yung nakatay dyan. Inabot kami ng mga alas 10 ng gabi yata yun. Mula umaga hanggang alas 10 ng gabi. Tapos, kinaumagahan, ayan, meron na naman, may anong tawag doon? Kailangan namin ubusin yung ulo ng baboy <clears throat> sa umaga. Ayan. So, yun.
Ay, kang ano siya na rin. Yan na iba na.
Ano kay Bas?
May kasin,
Ay,
Tanong.